Alam mo ba na hindi mo kailangan ng malaking pera para magmukhang high value? Maraming lalaki ang nagkakamali, iniisip nila na ang sukatan ng value ay kung gaano karaming pera ang hawak nila o kung gaano karami ang branded na gamit na kaya nilang ipakita. Pero bro, isipin mo ito. Gaano karaming mayaman ang kilala mong walang respeto sa tao, walang disiplina at walang direksyon? May pera nga sila, pero mababa ang tingin ng iba sa kanila. Ang totoo, ang pagiging high value ay hindi nakadepende sa wallet, kundi sa pagkatao. Ang respeto at tingin ng tao sa iyo ay nakukuha hindi dahil sa presyo ng damit mo, kundi kung paano ka magdala ng sarili mo, paano ka kumilos, at paano ka makitungo sa iba. Kaya kung iniisip mo na kailangan mo munang yumaman bago ka maging high value, nagkakamali ka. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong katangian na pwede mong simulang gawin ngayon na kahit wala ka pang pera para tumaas ang tingin ng tao sa'yo. Lahat ng ito libre, pero kailangan ng disiplina, effort at tamang mindset. Handa ka na ba? Simulan natin. Unang katangian, disiplina sa sarili. Bro, aminin na natin, lahat ng bagay sa buhay umiikot sa disiplina. Kung wala kang disiplina, kahit gaano kalaki ang pera mo, mauubos lang yan. Pero kung may disiplina ka, kahit maliit ang resources mo, kaya mong mag-level up. Halimbawa, disiplina sa oras. Ang high-value man hindi palaging late, hindi siya yung tipong laging may excuse. Kapag may usapan, sisipot siya on time. Dahil alam niya, oras ay respeto. Kung hindi mo kaya respetuhin ang oras ng iba, paano ka rerespetuhin pabalik? Disiplina sa katawan. Hindi mo kailangan ng mamahaling gym membership para mag-alaga sa sarili. Push-up sa bahay, jogging, o simpleng stretching kada umaga, yan ang magpapatunay na kaya mong i-manage ang sarili mo. Mas mataas ang tingin ng tao sa lalaking fit at disiplinado kaysa sa lalaking laging pagod at walang energy. Disiplina rin sa bisyo. High value ka kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo sa alak, sigarilyo, o kahit anong temptation. Hindi ibig sabihin bawal ka mag-enjoy, pero kaya mong i-handle ang sarili mo. Dahil tandaan mo, kung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong habits, paano mo pa makokontrol ang mas malalaking bagay sa buhay? Pangalawa, presentation at kalinisan. Bro, malaking bagay ang itsura, pero hindi ibig sabihin na dapat laging branded o designer. Ang tunay na high-value man, marunong magdala ng kahit anong suot. Simple lang ang sikreto. Malinis, maayos at disente. Hindi kailangan ng Gucci para magmukhang kagalang-galang. Kahit plain shirt lang, basta plantsado, walang mantsa, at sakto sa katawan mo, mas mataas ang dating kaysa sa taong naka-branded pero gusot at dugyot. At hindi lang sa damit, pati sa personal hygiene. Malinis na kuko, ayos na buhok, at higit sa lahat, mabango ka. Alam mo ba na isa sa unang napapansin ng tao ay amoy mo? Kung amoy pawis ka palagi, kahit anong ganda ng suot mo, bababa ang value mo agad. Dagdag pa rito ang body language. Tumayo ka ng diretso, wag laging nakayuko. Maglakad ka na parang may purpose, hindi yung parang lutang. Sa simpleng bagay na yan, nag-iiba ang presence mo. Kung may respeto ka sa sarili mo, makikita agad yan sa panlabas mong itsura. At bro, tandaan, kung hindi mo kayang alagaan ang sarili mo, paano mo ipapakita na kaya mong alagaan ang iba? Pangatlo, marunong kang makipag-usap. Bro, ito yung skill na sobrang undervalued, pero napaka-powerful. Ang dami kong kilalang lalaki na ang gagaling sa trabaho, may itsura pero bagsak sa komunikasyon. Hindi nila alam paano makisama, paano magdala ng usapan o paano makinig ng tama. Unang punto, listening skills. Alam mo bang karamihan ng tao nakikinig lang para makasagot, hindi para makaintindi? Ang high value man iba, nakikinig siya para maintindihan, hindi para maghanap ng rebuttal. Kung kausap mo ang babae, ramdam niya kung tunay kang nakikinig. Hindi lang yung "ah, okay," tapos ilalabas mo agad ang sarili mong kwento. Pangalawa, clarity at sense sa pananalita. Hindi kailangan laging malalim ang mga salita. Mas importante na malinaw, may confidence at may respeto. Kung nag explain ka ng point mo, gawin mo itong simple at direkta. Ang taong marunong magpaliwanag ng komplikadong bagay sa simple paraan, mas mataas ang value. Pangatlo, presence sa usapan. Hindi ka nakatingin sa cellphone habang kausap ang tao. Nakatingin ka sa mata, nakikinig, at nagbibigay ng sagot na may sense. Malaking bagay ang eye contact at composure. Hindi mo kailangan maging comedian para maging engaging. Minsan sapat na ang pagiging authentic at confident. At tandaan bro, hindi lang ito sa romantic relationships. Kahit sa trabaho, barkada, o kahit simpleng pakikitungo sa tindera, malaki ang naidudulot ng communication skills. Kapag marunong kang makipag-usap, mas nagbubukas ng pinto ang tao para sa'yo. Kahit wala kang pera, respeto agad ang makukuha mo. Pang-apat, kontrol sa emosyon. Bro, dito madalas bumabagsak ang mga lalaki. Ang iba, konting spark lang, galit agad. Konting kritisismo lang, pikunin na. Ang iba naman, sobrang hina ng loob, iyak agad kapag may problema. Walang masama sa pagiging emosyonal, pero ang pagiging alipin ng emosyon mo, dun ka bumababa sa tingin ng tao. High-value men are calm. Hindi ibig sabihin walang nararamdaman, pero marunong silang i-handle ang nararamdaman nila. Halimbawa, kung may babae na sinusubok ang pasensya mo, hindi mo siya pagbubuntunan ng mura. Kung may tropa kang nagyayabang, hindi mo kailangan sabayan para patunayan ang sarili mo. Ang tunay na lakas, nakikita sa kakayahan mong maging kalmado kahit mainit ang sitwasyon. Think of it this way.
Kapag may sunog, sino ang susundin ng tao? Yung taong nagwawala at sumisigaw o yung taong kalmado at nakakapagbigay ng malinaw na direksyon? Siyempre yung kalmado. Ganon din sa buhay. Kapag kaya mong magdesisyon nang hindi nadadala ng galit, lungkot o takot, mas mataas ang tingin ng tao sa'yo. Control sa emosyon ay hindi pagtitimpi lang, kundi maturity. Kapag kaya mong i-handle ang rejection, failure o stress ng hindi bumibigay, ibang level ka. At bro, tandaan, kung ikaw mismo hindi mo kayang i-handle ang sarili mong emosyon, paano ka pa aasahan ng ibang tao sa mas malalaking bagay? Panglima, ambisyon at purpose. Bro, heto yung isa sa pinakamalaking turn on para sa kahit sino, hindi lang sa babae, kundi pati sa kapwa lalaki na humahanga. Ang taong may direksyon, kahit wala pang pera, may dating agad. Sabihin na nating ordinaryo ka lang ngayon, pero may pangarap kang maging entrepreneur o professional. Kung nakikita ng tao na may ginagawa kang steps, kahit maliit pa yan, mas mataas agad ang tingin nila sa'yo. Iba kasi yung tao na gumigising araw-araw na may goal, kumpara sa taong gumigising lang para mag-scroll sa phone buong araw. Ang purpose ay nagbibigay sa'yo ng lakas kahit mahirap ang sitwasyon. At kapag meron ka nito, mas nagiging matatag ka. Hindi ka basta-basta matitinag ng failures dahil alam mong parte lang sila ng proseso. Alam mo ba kung bakit maraming lalaki na mayaman pero hindi high value? Dahil wala silang purpose. May pera nga pero walang direksyon, kaya walang fulfillment. Pero kung ikaw kahit wala ka pang pera, pero may malinaw kang landas at gumagalaw ka papunta doon, mas tunay kang high value. Pang-anim, may integridad at respeto. Bro, walang halaga ang pera kung sinungaling ka at manloloko. Ang high value na tao, paninindigan ang salita niya. Kapag sinabi mong darating ka, sisipot ka. Kapag nangako ka, tutuparin mo. Hindi kailangan perpekto, pero dapat consistent. Dagdag pa respeto sa lahat ng tao, hindi lang sa mga babaeng type mo o sa boss mo, kundi pati sa waiter, sa guard, sa tricycle driver. Kasi doon lumalabas ang tunay mong ugali, hindi sa pakikitungo sa taong mas mataas sa'yo, kundi sa pakikitungo mo sa taong mas mababa o walang kapangyarihan sa'yo. Kapag may integridad ka, kahit wala kang pera, mataas ang tingin ng tao sa'yo. Dahil alam nila, mapagkakatiwalaan ka. At tandaan mo bro, trust is currency. Minsan mas mahalaga pa yan kaysa pera. Dahil kapag may tiwala ang tao sa'yo, darating din ang opportunities. Pang-pito, confidence na walang yabang. Marami ang nalilito dito. Akala nila confidence ay pagiging maingay at nagyayabang. Pero ang tunay na confidence, tahimik. Pero ramdam ng tao. Confidence ay makikita sa simpleng bagay. Kung paano ka maglakad na diretso, Kung paano ka tumingin sa mata ng kausap mo at kung paano ka tumatayo sa desisyon mo. Hindi ito kailangan ipagyabang, hindi mo kailangan ng mamahaling relo para maramdaman ng tao na confident ka. Ang arrogant kasi, laging naghahanap ng validation, kailangan laging bida. Pero ang confident man, kahit walang palakpak ng tao, alam niya ang value niya. At yan ang tunay na high-value trait. Kaya bro, kahit wala kang pera, kung kaya mong mag-project ng confidence hindi sa yabang, kundi sa posture, sa pananalita, at sa decision-making lalabas ang presence mo. At yun ang mas malakas kaysa pera. So bro, ayan yung pitong katangian na pwede mong gawin kahit wala kang pera. Disiplina, kalinisan, communication skills, emotional control, ambition, integridad at confidence. Kung papansinin mo, lahat yan wala kang kailangang bilhin. Hindi pera ang puhunan kundi mindset, consistency at pagpili ng tama araw-araw. Kaya wag mong isipin na huli ka na o kailangan mo munang yumaman bago maging high value. Magsimula ka ngayon sa maliliit na bagay. At tandaan, ang tunay na high value man, hindi sinusukat sa laman ng bulsa, kundi sa laman ng pagkatao. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag mong kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share sa tropa mong kailangan ding marinig ito. Dahil baka siya rin, akala niya kailangan ng pera para tumaas ang value niya. Sabay-sabay tayong mag-level up, bro.